Isa pang viral video uploader na si Jean Valentino. Halo-halong emosyon ang binigay sa publiko matapos sorpresahin ng kanilang lolo Alberto ng double celebra- celebration. Saya at lungkot ang naramdaman ng publiko sa video ni Lolo Alberto Valentino o Lolo Berting matapos siyang sorpresahin ng kanyang pamilya noong Father's Day. Ayon sa kanyang apo at uploader ng video na si Jean Valentino, Father's Day lang sana ang celebration na ito. Pero dahil kompleto ang lahat ng apo at anak ni Lolo Berting, ay napagdesisyonan nilang sorpresahin ito at na-celebrate rin ang birthday niya, which is noong January twenty-four, twenty twenty-four pa dapat. Dagdag pa ni Jean na dati pa hinihiling ni Lolo Berting na mag-celebrate ng kanyang birthday na kompleto lahat ang mga kaanak at apo niya. At a week before daw ng double celebration na ito, ay ilang beses na pabalik-balik si Lolo Berting sa ospital. Dahil dito, makikita ang kakaibang saya ni Lolo Berting sa simpleng sorpresa na ito. At kahit sa ilang oras ay nakalimutan niya ang iniinda niyang sakit. Samantala, sa kasalukuyan, naka-admit si Lolo Berting sa ospital at hiling ng kanyang mga anak at apo na makapag-celebrate sila ng kompleto sa darating na birthday ni Lolo Berting na sa susunod na taon.